Good morning mga kaibigan. Guys, jogging-jogging tayo. Dito ako ngayon nagja-jogging sa Ever Commonwealth. Yan. Ito ay joggingan ng mga karamihan ng mga taga rito. Mga, mga malalapit na kabarangay ng Batasan. Mostly mga taga Batasan. O mga ibang lugar din, kagaya ng barangay Holy Spirit, ganyan. Masarap kasi mag-jogging dito, presko. Mal malaki ito mga kaibigan, guys, suki. Paikot ito doon. Almost, uh, basta malaki siya. So jogging-jogging tayo. Kailangan natin galaw-galaw ng katawan, lakad-lakad para exercise sa katawan at saka sa health natin. Hindi yung puro puro na lang tayo motor palagi. Para naman na uh, yung katawan natin eh, parang makina din yan. Kailangan na na exercise, exercise din siya para good condition palagi. Dati na natin itong ginagawa guys, yung pagja-jogging-jogging. Nahinto lang tayo. So ngayon, inulit natin para mabalik yung energy ng katawan natin mga guys. Uh, mga kasuki, ah, mga kapwa ko mga vloggers. Hmm. Gawin po natin to palagi. Hmm. Para sa healthy ng ating katawan. So ito mga guys, dito sila nagsa-sounds. Yan. Boy Desperado Vlog, shout out. Yan po. Malaki-laki itong Ever Commonwealth mga kaibigan. Kasuki. Diba masarap mag-jogging? Dati nagja-jogging ako mga kaibigan. Guys, from Batasan to ano to Circle, seventeen kilometers. Tinatakbo ko yan dati mga kasuki, mga kaibigan. So natigil tayo. Lalo na ngayon, meron na tayong e-bike. Konting bibilin lang, e-bike. Konting lakad lang. Okay, nakamotor. So, nawawala ang exercise ng katawan natin.
Kailangan talaga yung exercise is ginagawa natin every one or twice a week. Di po ba maganda yon na ina-exercise natin ang katawan natin? Ayan, nakakita tayo ng kaibigan natin or kapitbahay na nagja-jogging. So, uh, bumati sa atin. Ayan po. Ayan. So, nasa kaibigan ng isang beses na takbo. So, sa pag-exercise kailangan eh hindi natin binibigla. Kailangan unti-unti mga kaibigan, mga kasuki.
Yun po, magandang araw sa lahat. At pagpalain tayo sa araw na ito, mga kasuki, mga kaibigan. Ingat-ingat po tayong lahat.